Hello mga kakulot! Ngayon ho ay gagawa ho tayo ng yaw-yaw. At syempre, hindi pwedeng mawala sa Ate Batang. Ate Batang, mag-hello ka. Labo na. <laughs> Gagawa po kami ng yaw-yaw ni Ate Batang. Magwa-water ho muna ako para hindi kayo mainip. Make me sweat. Make me hot. <laughs> Ate Ken, dito ko muna ibababad.
Ah, okay, diyan muna.
Yun, doon.
Hindi, ayos, ayos lang yan. Ayos lang yan, matigas-tigas pa.
Kulot, kailangan daw matigas.
Hindi mo siya makukuha.
Tutunaw yan kasi mainit yung ilalagay mong Biscoff.
Okay, thanks for the adventure.
<laughs> Talagang tuwan-tuwa. Yun, nagwit-wit na.
Yan,
Yeah, sasabi na sa iyo.
Ito po siya, ayan. I'm so excited.
Tuwang-tuwa si Cordapia.
Nagki-cry po ako sa yaw-yaw.
Yo.
Ito po ang nangyari. Medyo matigas, pero don't you worry. I need my, if you, <laughs> pag ganito po katigas, kayo na bahala, palambutin nyo o kayo na bahala sa buhay nyo, malaki na kayo.
Tapos?
Take it a little before. <laughs> Can you? Can you now? I'm so yummy, yummy.
Yun.
Baby, yummy.
Bakit hindi naging fresh?
Huh?
Yun. Si Himod.
君の虜になってしまえばきっとこの
Yun.
Hinimor na eh, hinimor. Bakit mo naman totoong hinimor?
Taste test! Hala, lasang yaw-yaw nga siya!
Patikim mo sa'yo, nanay. Patikim mo. Ito, kita.
Diba?
Mhm.
Ano lasa?
Lasang yaw-yaw nga siya, ate! It's real! Hindi lugi.
Nice.
Igalugi.
Gayon nga pala yung binibili noon. Masarap.
Masarap. Lasa na.
Oo.
Don't be stressed. Sabi ko sa'yo, tingnan mo muna bago ka magalit.
<laughs>
Ate Batang, tikman mo. Wait lang. Aadan lang natin ng sauce.
Ano naman? Nagtatai na nga ako.
It's a very good recipe.
Ubos na Biscoff mo.
Paubos na.
Bibilan ulit kita.
First bite. Anong lasa?
Ay, hindi mo pa naman nasusubo eh.
Yummy.
Lasang yaw-yaw.
Make me friend. Ang sarap ng yaw-yaw.
Ganun lang pala yun.
Ano, lasang-lasa nga.
Mm-mm.
Diba?
Ipasa mo pa yung vlog niya.
Ge.
I-edit ko, upload ko sa TikTok niya.
Yo, sayaw mo na, make it sweat.
<laughs> Make me sweat.
Yung puwet.
Ang sarap ng yaw-yaw ko. <laughs>
Bye-bye!
Ah, bye-bye na.
Bye, love you.
Ay, ako. Love you.